Ma, ano? Kamusta?
Gusto ko siyang lapitan, gusto ko siyang sugurin, gusto ko siyang saktan. Para maparamdam ko sa kanya yung sakit na ginawa niya sa akin. Pero bakit ganun? Nung nakita ko siya, hindi ko siya nalapitan. Bigla akong umiwas. Wala akong nagawa, Logan.
Malamang na trauma ka sa babaeng yun. Hindi man kasi biro ang ginawa niya sa'yo eh. Pero huwag kang mag-alala. Darating din ang oras na hindi ka na matatakot sa kanya. Darating ang oras ng paghaharap niyo.
Lalo tuloy ako natakot para kay Mookie nung nakita ko si Jade. Baka naman pwede ko siyang masilip kahit sa school lang niya. Kanina ko lang nakita tong picture na to. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanya sa bahay ni Jade. Kung masaya ba siya, kung nalulungkot ba siya, kung may pinagdadaanan ba siya, kung anong ginawa sa kanya ng babaeng yun.
Nakahanap na kami ng venue for Artemis's anniversary. Pero we're just waiting for confirmation. Jade, if may kailangan ka, sabihan mo lang ako, ha?
Actually, there is. But it's not about the company. It's, it's actually something personal.
Okay, baka I can help. Ano yun?
Kilala mo si Emma Joseco, right? Yung nanay ni Mookie? Kailangan ko yung tulong mong hanapin siya.
Ha? <laughs> Bakit?
Nakita ko kasi si Emma sa mall kanina and she seemed different. Yung attire niya, yung tindig niya, everything about her seemed, it's, it's, it's just different. Hindi, hindi na siya yung kagaya ng dating Emma.
What do you mean? Um, di na siya tulad ng dati?
Yes, exactly. And I wonder kung paano nangyari yun. Kung paano siya nagbago at naging ganun.
I don't know. Pero, bakit mo naman siya gusto hanapin? Happy family na kayo, di ba? And engaged ka na kay Danilo.
Well, yeah, that's true, but Hindi naman ako kagaya ni Ate Olive. Siyempre, gusto ko pa rin naman na makita ni Emma yung pamilya niya for, for closure. At isa pa, ayoko magtanim ng galit si Mookie kay Emma. Dahil kahit na ano pang sabihin natin, nanay pa rin na si Emma.
Wow, Jade. Napaka-sweet and thoughtful mo naman. <laughs> Buti ka pa may malasakit. Hindi tulad ni Olive. Praning at O A.
<laughs> So, tutulungan mo ba ako?
Oo, sige. Hahanapin ko si Emma for you.
Thank you, Astrid, but pwede bang sa ating dalawa na lang muna to? Gusto ko kasing sorpresahin yung mag-ama. Eh, syempre, gusto ko pa rin naman na makita ni Emma yung pamilya niya. For closure. Tsaka, ayoko naman na magalit si Mookie sa, sa nanay ng si Emma, diba? Uto-uto ka, girl. Siyempre hindi, no? Bakit ko naman gagawin yon? Hello? Akala ko, naging mahina ka na. Acting lang pala. Bravo, Jade. Bravo. Of course! Ngayon pa ba? Kung kailan engaged na kami ni Danilo? Hinding-hindi ako papayag na sirain ng Emang yon ang pamilya namin. Dapat lang. I know, right? <sighs> Nay Ligaya, kahit na gaano katagal ka pang umungol dyan, wala ka nang magagawa. Eh kasi naman, kung hindi mo sana ako pinamigay noon, baka sakaling minahal din kita. Kagaya ng pagmamahal na binibigay ko kay Danilo at kay Mookie ngayon. Mm-hmm. Gagawin ko ang lahat para hindi malayo sa akin si Danilo at si Mookie. At gagawin ko ang lahat para masigurong hinding-hindi na makikita ni Emma ang mag-ama niya. Makikita mo. You'll see! Ay!
Hindi mo pala makikita. Kasi nakakulong ka dito. Di bale, ikikwento ko na lang sa'yo. Johnny!